Magandang magandang gabi mga ka-DSAR. Nako, nag-post na nga si BBM na kumukhang natatakot na nga si BBM, no, kay VP Inday Sara. Nagparinig na nga siya yung sa bagong post ni BBM, no. Sabi ni BBM guys, ito ang sabi na sa post niya ha. Ayaw ko na ng gulo. Gusto ko makasundo ang lahat ng tao. Mas maganda, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko ng kaibigan. So yun po yung latest, no? Latest po na post ni BBM at mukhang nalulungkot siya dahil gustong-gusto na niya ng makipagkasundo kay VP Inday Sara. Pero nako, ang sagot ni VP Sara ay nako, I want a bloodbath. <laughs> Yun tuloy ang nasagot ni Inday Sara, no? I want a bloodbath. Okay? Damage has been done. Okay? Hindi mo na maibabalik ang ginawa ninyo. Okay? Unang-una, ayaw din niya ng gulo. Pero si Duterte pinadala niya sa The Hague. Okay? Okay, gusto ko magkasundo. Nako, paano kayo magkasundo kung ikaw mismo hindi mo makontrol yung pinsan mo si Romualdez at yung asawa mo si Liza Marcos? Hindi makontrol na sila ang nagpapatakbo sa gobyerno. Yan ang siniwalat ng kapatid mong si Imee. Paano kayo magkakasundo na hindi mo makontrol? Nako, para magkasundo kayo ni VP Sara, nako, pero huli na ang lahat, no? Dapat maano mo muna, makontrol mo muna yung pinsan mo at yung asawa mo, no? Para magkasundo kayo. Okay, ito pa, mas maganda raw kung gano'n. O di, mas maganda nga kung gano'n. Kaso hindi yun ang ginawa mo eh. Okay? Marami na akong kaaway. Talagang marami kang kaaway. Kasi nga, ang ginawa mo kay Tatay Digong, pinadala mo sa, sinuko mo sa, ano, sa mga banyaga. O, talagang marami kang kaaway. At hindi mo man lang inisip na nanalo ka lang sa pagka-presidente dahil kay VP Sara. Okay? Yun yung realidad dito. Huwag kang mag-feeling na sikat, no? Hindi ka mananalo kung hindi dahil kay Inday Sara. Yun yun ang katotohanan. Okay, ito pa. Hindi ko kailangan ng kaaway. Okay, hindi mo pala kailangan ng kaaway. Okay, pero ang imong ginagawa sa ilahan ni Inday, no, sa mga Duterte ay talagang nagtulak para kayo ay magkahiwalay sa inyong sinumpaan sa mga tao sa taong bayan na isang unity. Nako, ang unity mo dyan, yung mga ibang partido. O, yung sa Duterte, hindi na kayo naging unity. Okay? Kailangan ko ng kaibigan. Ay, yan, malabo yan. Hindi ka na magkakaroon ng kaibigan dahil sa ginawa mo, no? Dahil sa ginawa mo, hindi ka na magkakaroon ng kaibigan. Nako, nako, BBM. Ano ba nangyari sa iyo, BBM Inday, BBM, Dodong BBM? Nako.
O kayo mga ka-DSAR, ano sa tingin ninyo, magkakaroon pa ba ng pagkakataon na mabalik ang unity o unity team? Nako, mag-comment kayo dyan sa baba guys. Nako, kung kailangan ninyo guys ng mga school supplies, nako, mag-check out lang kayo dito. Ito po yung ating live sa ating Shopee and sa TikTok guys. Ito po yan kapag kailangan nyo ng mga school supplies ha. Okay, bye-bye.